Gagawin mo dito?
Kukunin niyo yung regalo.
Regalong manok. Ay! Akala ko mataas na yung creek. Hmm, mauna ka dun.
Baka tulog pa sa parang Trodis ah. Tarantado yun ah. Eh, tanin.
Oh, mataas na yung creek. Oh, mauna ka. Mauna ka. Ayaw ko magpayong. Madulas. Ay, grabe. Ang bilis tumaas.
Malalim na yan.
Nakakatakot na.
Mawa ka.
One, two, three. <laughs> Oh my God. Konti na lang to. Aapaw na to. Yun, nakabalik. Ano na. Grabe siya.
Yes.
Base kukunin mo dito. Oh, bukid. Oh, baha na rin yung harap ng bahay niya. Uy, kawawa naman yung pato.
Alis! Alis!
Ayan.
Eh! Tulog pa ka.
May bodyguard siya, oh. Pato.
Tulog ka pa, eh? Oo. Sige lang. Kasi ginising kita.
Kawawa. Bagong gising.
Lipat location daw. Na kay Pres Alex. Tayo pupunta, doon tayo kay Kaya. Tara na. Mas manood doon. Ba't parang tumala ka pa?
Natulog lang uli ako.
Umuunat ka pa sa sagot.
Grabe. Ayun, oh. Ayan ang bagong gising.
Ilaw ako ng ilaw.
Okay. Asa yung manok nito?
Asan ba yung manok?
Wala naman miningi sa akin eh.
Ah, wala ba nahingi sa'yo? Eto. Pare, hindi ba ito? <laughs> Yari ka kay Mare. <laughs> Ang laki-laki nito. <laughs> Oh, wag daw, sabi niya. Oh. <laughs>
Bakit?
Okay, pwede.
Kasi nga na, ano na pag-usapan niya? Mabigay ko ng palinis
Ang sabi niya, ganito, babalik ka.
Ano sabi niya? Oo.
Sabi ko, ang sabi ko sa kanya, wala na akong problema kahit wala mahaba. Pag minenting ka tulong-tulong.
Uy, konti na lang, aapaw na yung creek mo.
Ano na, hindi, hanggang dito lang yan, oh.
Ha?
Hanggang dito lang yan.
Oh?
Oo.
Umabot ba ng ganyan?
Hanggang dito lang.
Eh di lubog yung mga manok niya.
Hindi, hindi angat yan. Yan, yan.
Bakit daw ang ulan?
Ang yan nga, bakit ba kasi nagbe-birthday dyan, may bagyo. Hindi ako kasi makaka-ano eh.
Maulang birthday.
Hindi ko, ano ito naman?
Uy, grabe siya. Hindi siya humahawak, oh. Sanay na sanay na. <laughs>
Parang yan.
Oh. <laughs> Dadaan.
Ah, pag umuwi ako, hanapin mo rin ako, tandaan mo yan.
Uwi ka na pare? Salamat naman.
Bawasan ng driver.
Oo, pwede ka pang maligo. Saing.
Hindi, dati malakas na yung biyahe.
Bahala lang kayo magpatuloy. Yan eh.
Yung pala, puro ano lang.